Ang maliit na bansang ito ay tahanan ng mga nagagandahang mga beaches, world-class na mga restaurant, mayamang kultura at makulay na nightlife. Isa ito sa mga lugar na dinadayo ng mga turista. Ngunit may isang kapansin-pansin sa bansang ito, dahil may kahalintulad ang watawat nila sa watawat ng Pilipinas na binaliktad, may koneksyon nga ba ang watawat nila sa watawat ng Pilipinas? Saan matatagpuan ang bansang ito? Ito ang Sint Maarten, isang islang bansa na matatagpuan sa bahagi ng Southern ng Caribbean. Matatagpuan ito sa isang isla na may halos eighty-seven square kilometers ang lawak o halos kasing lawak lamang ng buong lugar ng Iloilo City. Ang islang ito ay nahati pa sa dalawang teritoryo kung saan ang hilagang bahagi ay nasa Saint Martin na bahagi ng French Republic na may lawak na fifty-three square kilometers, samantala ang timog na bahagi ay nasa Saint Martin na bahagi ng Kingdom of Netherlands. Ang Saint Martin ay bahagi ng Kingdom of Netherlands, isang constituent country na ang ibig sabihin ay isang uri ng bansa na nagsisilbing administrative division. Karaniwang magkakasamang buo ang mga bumubuo ng bansa upang makagawa ng isang mas malaking soberanya na bansa, tulad ng United Kingdom na isang soberanong teritoryo na binubuo ng apat na bansa. Ang Saint Martin ay may lawak lamang na thirty-four square kilometers at may populasyon na mahigit kumulang fifty-eight thousand noong twenty twenty-three. Pinaniniwalaan na unang nanirahan dito ang taong Amerindian, halos ilang siglo na ang nakalipas. Ang isla ay pinangalanan ni Christopher Columbus kay Saint Martin of Tours. Noong sixteen thirty-one ay pinatayuan ng mga Dutch ang isla ng Fort. Ito ay ang Fort Amsterdam at nagsimulang magmina ng asin sa isla. Ngunit kalaunan ay dumating ang Espanyol sa isla at naglaban sila ng mga Dutch ngunit natalo ang Spain. Pumasok naman ang France sa lugar para sakupin ito, ngunit napagtanto nila na isang malaking digmaan kapag pag-agawan nila ang isla, kaya hinati na lamang nila ito kung saan napunta sa France ang hilagang bahagi at sa Dutch ang timog. Ang Saint Martin ay kilala sa mga nagagandahang mga beaches o dalampasigan, na kung saan ito ay dinadayo ng mga libo-libong turista. Ang Maho Beach o kilala rin bilang Airplane Beach, ang beach na ito ay nag-aalok ng mga tanawin ng paglipad at paglipag ng airport, makikita mo ng malapitan ang paglipad at paglipag ng eroplano. Ang capital city nito na Philipsburg ay naging sentro ng kalakalan sa lugar. Tuwing gabi ay makikita mo rin ang makulay na pamumuhay dito dahil sa mga bars at disco sa isla. Pangunahing umaasa sa turismo ang ekonomiya ng Saint Martin. Ang turismo ay nagbibigay ng pitumpu't tatlong porsyento ng kita ng foreign exchange, na lumilikha ng trabaho para sa humigit kumulang one-third ng populasyon na may trabaho. Pangunahing tumutugon ng Saint Martin sa mga turistang mag-cruise, kasama ang nag-iisang deepwater port ng isla sa Philipsburg.
Isa sa kapansin-pansin sa Sint Maarten ay ang flag nito na halos magkahawig sa flag ng Pilipinas ngunit binaliktad lamang. Ang flag ng Sint Maarten ay halos katulad sa atin ngunit walang koneksyon ang flag natin sa kanila. Dahil ang flag nila ay iba ang kahulugan nito, ang bandila ng Sint Maarten ay pinagtibay noong ikalabintatlo ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at walumpu't lima. Nagtatampok ito ng puting tatsulok na may coat of arms ng bansa sa hoist at dalawang paalang na pula at navy blue. Ang flag ng Sint Maarten ay katulad ang kulay sa flag ng Netherlands na nakakasakop nito. Ang mga kulay at simbolo ng watawat nila ay may mga kahulugang pangkultura, pampulitika, at rehiyon. Ang asul ay kumakatawan sa dagat at kalangitan, habang ang pula ay kumakatawan sa dugo ng Saint Martiners. Ang berde sa coat of arms ay kumakatawan sa pagkamayabong ng lupain, habang ang dilaw ay kumakatawan sa enerhiya ng mga taga-isla.